Nakalaya muli si Boy sa tulong ng kanyang among politiko. Subalit nanatiling patapon ang kanyang buhay. Isang araw, dahil may mga utos pa ang amo kay Boy na hindi niya ginawa, siya naman ang sunod na ipinatumba. 3 tama ng baril sa katawan ang natamo ni Boy. Isang tricycle driver ang naghatid kay Boy sa ospital. Huwebes Santo noong araw na iyon, taong 1987. Pero pagdating sa ospital, hindi agad naasikaso si Boy dahilan upang maubusan na siya ng dugo.
Kasi puno po ng pasyente. Kaya hindi ako priority. Doon po tulo ng tulo dugo ko doon. Magdamag po yun. Hanggang sa kinakapos na ako ng hininga. Hinahabol ko na hininga ko. Dumating po nanay ko alas 6 ng umaga.
Nahihirapan na ako, ma.
Ma'am, kailangan na po natin mapaoperahan po agad si sir. Kaso kailangan po natin mapakuha po ng type A na dugo kasi wala na pong available po na dugo dito po sa hospital po natin.
Type A po dugo ko. So yung kapatid ko kasama, naghanap ng dugo.
Mabilis na lumipas ang oras. Biyernes Santo na noon bandang 1:00 ng hapon. Bigo pa ring maoperahan si Boy. Hanggang sa tuluyan na siyang nanghina at nalagutan ng hininga.
Nabulag po ako noon, time na yon. So kahit ayokong pumikit, pumikit po ako. Patay na ba ako? Ayoko pang mamatay. Maya-maya, seconds lang, naramdaman ko, bumulusok po ako pailalim. Nakita ko po sarili ko, bumubulusok ako pailalim. Sabi ko, saan ako pupunta? Para po ako nasa isang imbudo.
Idineklara ng patay si Boy. Pero sa kabilang banda,
Alam niyo, ang tao pala, pag namatay, may isip ka pa eh. Doon ko naalala yung isang pastor na pumasok sa selda namin.
Lumapit kayo sa akin, ang sino mang nabibigatan at nahihirapan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan.
Doon ako tumawag sa Diyos. Sabi ko, Diyos, kung totoo ka, tumawag, isip ko lang. Bigyan mo ako ng isang pagkakataong mabuhay. Maglilingkod ako sa iyo.
Teka, teka. Baka naman pwedeng huwag niyo muna siya ipasok sa morgue.
Eh, misis, patay na po ito eh.
Hindi. Buhay ang anak ko.
Alam niyo, bigla ako huminga.
Boy! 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 Buhay ang anak ko!
Talagang powerful ang Word of God. Bumalik sa akin. Yung palang narinig ko noon, gagamitin sa akin ng Diyos yun. Nung time ako'y nasa gitna ng buhay at kamatayan, nagkagulo po sa ospital. Eksakto po, dumarating yung kapatid ko. Dala ang 5 bag na tipag 500 cc na dugo.
Agad na isinailalim sa operasyon si Boy. Naging matagumpay ang operasyon.
Pagdilat kong ganon, katabi ko yung doktor. Sabi ng doktor, kung hindi ka dumilat, patay ka na. Tingnan mo kung anong oras na. 3:00 ng hapon, Biyernes Santo, namatay si Kristo, nabuhay ka.
Sa pangalawang pagkakataong ipinagkaloob kay Boy, may banta pa rin sa kanyang buhay.
Tara na, kailangan natin umalis dito. Dito. Papatayin nila ako dito.
Kaya kahit sariwa pa ang mga sugat sa kanyang katawan, pilit siyang lumabas sa ospital upang magtago. Ano ang naghihintay na kapalaran ni Boy?
Magandang araw, mga kapuso. We are on day 3 following the action-packed story of Boy Manlapaz. Nakita natin kung ano ang nangyari kay Boy. He became an assassin. Akala natin sa pelikula lang nangyayari yun, ganyan, di ba? Sa totoong buhay rin pala pwede mangyari. Alex, ilang years ka rin naging field reporter? So, may mga encounter ka bang mga kaso na assassinations o may na-interview ka noon na assassin?
Actually, hindi interview, kundi yung dating killer, yung Sparrow unit ng ano, pumapatay siya ng pulis.
Okay, yeah. Yeah.
Pero nung narinig ko, nung naaresto na siya, pagkatapos niyang patayin yung pulis, sabi niya, "Huwag niyo po akong patayin, maawa kayo, may pamilya ako." So, may feelings siya, pero itong si Boy, nung nakapatay, walang feeling eh, walang ano, ibang klase. So, ang naging plot twist sa kwento ni Boy, dati siya ang assassin. Pero this time, siya naman po ang i-assassinate. Naalala ko tuloy yung kasabihan na ang nabubuhay sa patalim, sa patalim rin mamamatay. Ano masasabi mo doon, Peter?
That is so true because that is biblical, no? Those who live by the sword will die by the sword. In other words, that's the reason why the Lord did not allow David to build the temple. Sabi niya, your hands are bloodied, they're hands of war. Your son will be the one to build my temple. So ang tanong, bakit kaya gustong ipatumba si Boy ng boss niya? Ano kaya ang nagawa niya o baka may pinapagawa sa kanya na hindi niya ginawa?
Malalaman natin yan mismo kay Boy sa aming pagbabalik.
Are you sick or do you know someone who is? Come receive your healing at Your Healing Now. Happening on March 13, this powerful gathering features Pastor Hiram Pangilinan, Prophet Franklin Battle, and many more. Scan the QR code for more details. Come receive your healing now.
Reach more, bless more, anywhere you are. Donate to CBN Asia using your GCash app. There are two ways to send your donation after you log in. Simply tap Send, then tap Send via QR. Scan the QR code, enter the amount of your donation, click Next, then tap Pay. Or you can tap the bills icon, then tap Others. Scroll down and tap CBN Asia. Enter the amount of your donation. Enter your 11-digit mobile number. Type your name in the account name. Then type your email address. Tap Next. Review the details, then tap Confirm. G. Give and be a blessing. To learn more ways on how to donate, please visit www.cbnasia.org/give.
Nagbabalik ang The 700 Club Asia at muli nating makakakwentuhan si Boy Manlapaz. Hello, Boy!
Basta po.
Ayan, thank you again for the third day. So, Boy, bakit gusto kang ipapatay ng boss mo noon? Hindi ka ba natatakot?
Gusto niya akong ipapatay kasi marami na po akong alam. Iniisip niya baka ikanta ko siya kung sakaling sumabit po ako.
Oo. Okay.
Kaya gusto niyang ipatumba na po ako.
Oh, kumbaga, tying up the loose ends, no?
Lahat ng mga nagpapautos ng ganyan, gusto nila perfect crime, walang trace. Kaya kung ikaw yung sumabit, ikaw yung trace na aalisin.
Oo.
Di ba?
Kasi mas mabigat po yung mastermind eh, kesa sa gumawa.
Ayun.
Oo, tama.
Pero Boy, interesado kami sa detalye, no, ng kung paano nangyari yun. So, maaari mo bang ikwento sa amin at balikan yung gabi na aktual na ikaw naman ang pinatrabaho o pinapatay ng boss mo? Anong nangyari?
Nung bumaba po ako nasa club po ako noon eh, ng Huwebes Santo, alas 11 ng gabi, pumatik po ako sa club. Bandang alauna ng madaling araw, sabi ng waiter, bonus, magsasara na kami. Sabi ko, di ba alas 4 sara nyo? Kasi Biyernes Santo na. So, bumaba ako, pagbaba ko doon sa pinaka first floor, tinignan ko po kung may mga tao. Nakita ko po merong isang nakaganon, nakasombrero po eh. Sa tricycle nakaganon. Sabi ko siguro tricycle boy. Bumaba po ako, siguro nakakaapat hanggang 5 hakbang ako.
Paglingon kong gano'n, boy, trabaho lang. Pinutukan niya ako, sa likod ako tinamaan eh. So nausog po ako eh. Ang lakas po ng kalibre eh. Nausog akong gano'n. Pagtingin kong gano'n, bumubulwak po yung dugo. Paglingon kong gano'n, bakit? Binanatan niya uli ako. Tinamaan po ako sa puson. Tapos po, nung lumuluhod na po ako, binaril niya uli ako, tinamaan po ako sa pigi. Pagdapa ko po sa kalsada, sinubukan ko pong huminga. Sabi ko, nakakahinga ako. Nagpatay-patayan po ako. Kasi ba't ako nagpatay-patayan? Kasi gawain ko yun eh. Titignan ko muna kung sure ball, patay na yung tao. Pagbuhay pa, susure ballin ko na talaga. Kaya ang ginawa ko po, nagpatay-patay, tinapakan po talaga ako sa likod. Hindi po ako humihinga. Tapos maya-maya po, nagsigawan po yung mga prostitute doon sa ano, nabulabog siya, kaya tumakbo na. May dumampot po sa akin na kumpare ko rin eh, tricycle boy.
So, Boy, nung ikaw na ang subject for assassination, sumagi ba sa isip mo noon nung yung naranasan na mga taong pinatay mo?
Wala po akong kaisipan na gano'n eh. Ang iniisip ko po, sana mabuhay ako eh. Ayoko pang mamatay eh. Marami pa akong gustong gawin sa buhay ko.
Yeah.
Dinala po ako sa 3 ospital. Hindi po ako tinanggap. Yung huling ospital na pinagdala po sa akin, diyan po sa General Hospital, sa Bulacan. Tapos po, tinanggap naman ako, kaya lang hindi po ako dinala sa emergency room. Kasi ang dami pong pasyente, may bangga ang sasakyan eh. Nakita ko may mga batang may duguan eh. Dinala po ako sa ward, sa mahabang bangko, tulo na pong tulo yung dugo ko ron. Sabi ko, tulungan niyo ako. Nung una po, manhid po eh. Wala po ako nararamdaman. Pero nung lumipas na po ng mga bandang mag-aalas 3 na siguro po ng madaling araw, yung kumirot na po. Yung sugat ko hanggang sa loob, napakasakit po. Sumisigaw na ako. Tulungan niyo ako, di ko na kaya. Sobra yung kirot eh. Kaya lang, sabi nung nurse, wala kang dalaw eh. Inutusan namin yung nagdala sa'yo na sabihin sa pamilya mo. So magdamag po yun. Hirap na hirap po akong huminga. Halos hinuhugot ko na po yung hangin sa katawan ko eh. And then dumating po yung mga siguro, mga alas 6 na po yun ng nanay ko tsaka nga kapatid ko. Dumating na po. Sabi ko, Nay, paasikaso mo ko. Pero naghihingalo na po ako eh. Nagdidilim na po paningin ko eh. Sabi nung nurse, Mrs., nakuha namin ang dugo niya, type A. Wala kaming type A dito. Puro type O.
Ang hirap yung type A.
Opo eh. So nagpahanap pa po ng dugo. Sa bandang alas 10 po nan, mga ganon, nagmanhid po yung paa ko eh.
Sabi ko, Nay, wala akong maramdaman. Hilutin mo yung paa ko. Hilutin mo. Pero pumapanik po yung manhid eh. Pumapanik po. Siguro po mga alas 11 bago mag alas 12 yun, nag-ano po yung paningin ko, nagdilim na po eh. Para pong nabulag ako. Wala na po akong makita. Hinawakan ko na yung kamay ng nanay ko. Nung pagkakataon na yun, wala na po ako maisip na paraan. Sabi ng nanay ko, anak, tumawag ka sa Diyos, tumawag ka sa Diyos. Sabi ko, sinong Diyos tatawagan ko? Sa loob-loob ko, tatawagan ko ang Diyos. Pero sa totoo lang, gusto ko pong tumawag. Kaya lang, kung tatawag ako, iniisip ko, magbabago na ako. Kaya lang, ayoko pa magbago. Baka sakali mabuhay pa ako, tutuloy ko pa uli yung ano ko, kalokohan ko. Kaya lang po, nung menos 15 para alauna, yung huling hugot kong ganun, hindi na po ako nakabalik. Doon na po ako bumigay. Yun na po yung huli. Maya-maya po, seconds lang, naramdaman ko, umiikot po ako. Nakita ko po yung sarili ko, bumubulusok po ako para po sa isang ipo-ipo siya. Nakikita ko po sarili ko, sabi ko, patay na ba ako? Ayoko pang mamatay. Kung hindi ko naranasan yung ganon, di naman po ako magbabago eh. Yung encounter ko sa kamatayan, natakot po ako. Meron palang pupuntahan ng tao after physical death. Hindi lang pala pag namatay ka, tapos na, the end na, ililibing ka na. Hindi po pala eh. Hindi lang pala nabubuhay ang tao sa puro katawan. Meron po pala tayong kaluluwa at espiritu. Na kapag namatay po pala ang isang tao, makikita niya yung sarili niya. Hindi po kapani-paniwala, pero yun po yung experience ko at yun ang naging dahilan kung bakit po hinanap ko Panginoon. Nung time po na yun na bumubulusok ako pa ilalim, naalala ko po yung pastor na nangaral po sa kulungan. Na sinabi niya, alala ko po yung sinabi niya, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Mateo 11:28. Nang marinig ko po yun, 1982 po yun, 1987, nagrima po sa akin yun, nang bumubulusok po ako pailalim. Kaya tumawag po yung isip ko sa Panginoon. Sabi ko, Diyos, kung totoo ka, bigyan mo lang ako ng isang pagkakataong mabuhay, maglilingkod po ako sa iyo. Isip ko lang po yun, ha.
And yet, sinabi mo kanina na maski na sinabi ng mami mo sa'yo, to anak, tumawag ka sa Diyos. And then you say, sinong Diyos ang tatawagan ko? And yet, in that moment, God made you remember yung pastor na pumunta sa jail na nag-share sa'yo.
Opo. Hindi po pala nawawalan ng kabuluhan ng salita ng Diyos kahit matagal mo na pala siyang narinig.
Grabe. Oo. Oo. That's the power of the word na re-release niya sa'yo. You think at that moment, walang effect, pero meron.
Amen. Oh yes. In God's time.
Oh, in God's time. Grabe.
Pero ngayon, naligtasan mo na yung sitwasyon na yon. So, balik tanaw, sa tingin mo, ba't hindi ka namatay kaagad nung binaril ka ng assassin? Kasi, di ba, dapat namatay ka na eh.
May plano ang Diyos sa buhay ko. Kung bakit nabuhay pa ako. Ang buhay ko ngayon na hindi na akin eh. Regalo na ng Diyos sa akin ngayon. Kaya sabi ko, ang buhay ko, gagamitin ko na sa Panginoon. Kasi naging walang halaga ang buhay ko. Naging patapon. Walang saysay. Pero sabi ko, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Kaya nung ako po ay nakarecover dahil inasikaso ko ng ate ko, ginamot niya ako, nilanggas niya ako. At nung magtatatlong buwan na, magaling na po ako, hinanap ko po Diyos. Bawat simbahan pinapasok ko, pero wala pong nag-guide sa akin eh. Gusto kong makita, Panginoon. Gusto ko siya makilala. Yung Diyos na pinangakuan ko. Nung ako po'y nasa gitna ng buhay at kamatayan, gusto ko po siya makita eh. Kaya hinahanap ko po siya. Kasi yung pangako ko, gusto kong tuparin. Kasi binigyan niya po ako ng panibagong buhay eh. Gusto ko maglingkod sa Diyos. Kaya di ko alam papaano. Walang tumutulong sa akin. Kaya itong naranasan ko na humahanap ako sa Diyos, may mga tao palang ganun eh. Yun yung hinahanap ko. Yung mga taong naghahanap sa Panginoon na walang nag-guide sa kanila. Kaya bilangguan ang pinapasok ko. Kasi nandyan yung mga taong gusto na magbagong buhay.
Amen. You know, that encounter marked the life of Boy kasi na-mark yung buhay mo because all your life, wala kang kilalang Diyos. Sa lahat ng ginawa mo, ikaw lahat. Kinokontrol mo yung destiny mo. Pero when you reach a point na wala ka ng control at alam mo na, mamatay ka na. And yun nga, you totally nag-black out ka na. Then the Lord showed you His mercy. Grabe si Lord, no? Kala mo, too late? No. On time, parati ang Panginoon.
Amen.
In Boy's story, we can see the dramatic irony of justice and mercy. The justice and mercy of God.
I know may mga nagtatanong sa inyo, deserve ba ni Boy ang awa? Paano naman yung mga pinatay niya? Don't they deserve justice? In the Bible, God told Moses, I will have mercy on whom I have mercy, and I will have compassion on whom I have compassion. So then, it does not depend on man who wills or the man who runs, right? But on the mercy of God. That's found in Romans 9. Man cannot earn or control God's mercy, nor does anyone or any group of people hold an exclusive claim to it. He is God of all. Siya, kaya nga yung thief nga sa krus, di ba? Nung sinabi niya, "Lord, remember me." Right there and then, pinatawad siya ng Panginoon. Sabi niya, "Today, today, you will be with me in paradise." Ganun yun eh. Di ba? Eh, guilty rin siya eh. Di ba? But He forgave him instantly.
Kung gaano katarik ang katarungan ng Panginoon, ay siya ring lalim ng kanyang habag. Hindi makatwirang habag ang ibinigay niya sa atin ang ialay niya ang kanyang anak na si Jesus upang mamatay para lamang sa ating kaligtasan. Yung pong krus na kung saan ipinako ang ating Panginoon at namatay, ay doon po natin makikita yung hustisya ng Diyos. Kasi ang Diyos ay banal at ang tao ay nagkasala. Ang sabi nga ay, hindi nakaabot ang tao sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya kailangan niyang tumanggap ng kamatayan na parusa. For the wages of sin is death. So, yung pong pag-ibig ng Diyos ang siyang nagbayad sa atin. Yung kanyang sarili ay sinakripisyo niya para sa atin. Yung kanyang dugo ay nabubo sa krus ng Kalbaryo. Hindi natin deserve ang pag-ibig ng Diyos, pero ang sabi, while we were yet sinners, nasa kasalanan pa lang tayo, ay inibig na tayo ng Diyos at siya ang gumawa ng paraan. So mga kapatid, sino ka man, ano ka man, ang Diyos ay namatay, hindi para sa mga mabubuti, kundi doon sa mga nakalayo sa Kanya. He is the God who reconciles us to the Father. Kaya nga, siya lamang ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Kapatid, kailangan natin ng Savior.
Kailangan natin si Jesus. Siya ang pintuan ng ating buhay, ang katotohanan at ang buhay. Lumapit po tayo sa Kanya. Anybody who comes to Him, He will in no wise cast out pag lumapit tayo. Sumunod po kayo sa aking panalangin. Panginoon, marami pong salamat. Nakita ko, Panginoon, napanood ko sa buhay ni Boy, Lord God, na lahat ng tao pala, Panginoon, ay mamamatay. For it is appointed unto man once to die, and after that, the judgment. Kami po, kung hindi pa namin kayo kilala, hindi pa namin kayo natanggap, ang patutunguhan po namin ay impyerno. Kailangan namin maligtas dito. At pinangako mo, Panginoon, na dahil sa iyong pag-ibig sa sanlibutan, ay binigay mo ang iyong bugtong na anak. Tinatanggap ka namin, Panginoon. Binubuksan namin ang aming puso. At hinihiling namin na pumasok ka sa aming puso. At mula ngayon, Panginoon, ikaw pong maghari. Hindi na po ang aming sarili. Kayo na po ang maging personal na Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay. Sa iyong matamis na pangalan. Amen.
Amen and amen. And I'm sure, Pastor Alex, may mga nanonood ngayon at meron kayong iba't ibang issue or challenge o karamdaman. We'd like to pray for you. All it needs is coming to God in faith, because faith pleases God. Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord, we pray for all those watching this very moment, all those that are facing challenges, all those that are anxious, all those that are so worried they can't even sleep at night, those that are battling different kinds of diseases in their bodies. Lord, you're the God who heals. Nothing is impossible with you. So even now, you gave us the right to use the most powerful name of all, your name. And so we declare, in the name of Jesus, be set free. In the name of Jesus, be made whole. In the name of Jesus, sickness, you cannot stay in that body any minute longer. You need to go now in Jesus' name. Receive your healing, kapatid, para sa iyo yan. Handog ng Panginoon. Receive that in Jesus' name. Someone with throat cancer, the Lord is healing you from that disease. Receive it. Someone with an upset stomach, every time you eat, you cannot seem to contain the food and digest it properly. The Lord is delivering you from that condition. Receive your healing in Jesus' name. Someone with prostate cancer, the Lord is removing every cancer cell in your body. Receive your healing in Jesus' name. Someone with distressed breathing, you can't seem to breathe properly or you have shortness of breath. The Lord is healing you from that, revitalizing your left and right lungs. Receive that healing in the name of Jesus. Someone also that you've undergone operation and your wound is not healing properly, you are so concerned.
The Lord now is releasing His supernatural touch on that wound that was operated on, and He is beginning to dry up and healing the skin properly, the inner and outer layer, even now receiving the miracle work of God. Receive that, kapatid, in Jesus' name. Thank you, Lord. Maraming salamat, Brother Boy. This was an amazing, amazing episode. God bless you, sir.
Salamat.
Maraming salamat. Boy, ngayon ikaw ay isa lang lingkod ng Diyos.
Amen.
At nawa ay maraming kaluluwa ang iyong mag-guide dahil walang nag-guide sa iyo eh.
Oo.
So alam mo na ngayon na kailangan natin ng guide. You raise more people who will guide the Lord in His kingdom.
Amen. Thank you po. Salamat.
At magbabalik po ang The 700 Club Asia pagkatapos lamang ng ilang mahalagang paalala.
Fluid lang muna, clear, yung lumalabas. Hanggang sa napansin ko, dugo na yung lumalabas at medyo dumadami na. Nangihina ako, yung mga gawain ko dito sa bahay, hindi ko na siya nagagawa ng tulad ng normal na oras.
Sa gitna ng karamdaman, napanood ni Allen sa Facebook ang isang video ng The 700 Club Asia na nakapagbigay sa kanya ng pag-asa.
Every month that I would bleed, my husband and I would always really just get down on our knees and pray and really just depend on the Lord.
So yun yung assurance ni God sa akin na huwag ako mag-alala at ipaubaya ko sa Kanya. Walang chemo, walang check-up sa doktor. Instant healing po ang binigay sa akin ng Panginoon.
Maraming salamat po for being a part of our mission to proclaim Christ and transform lives. Dahil marami tayong natutulungan katulad na lamang ni Allen. If you're led to give and support God's work through CBN Asia, go to the GCash app, go to Pay Bills, select others, and click CBN Asia. Thank you for your generosity.
Hindi pa rin ako maka-get over sa part ng kwento ni Boy na tinalakay natin ngayong araw, Peter. Na-imagine ko nga habang tinututukan niya ng baril yung taong ipinapapatay sa kanya, para bang hawak niya na rin yung buhay at kamatayan ng tao sa mga oras na yon. At ganon din ang nangyari sa kanya nung namatay siya at nabuhay siya sa ospital Biyernes Santo noon.
That's an amazing, and that was such a strong message from the Lord, Pastor Alex, no? Telling him, nasa mga kamay ko ang buhay at kamatayan mo, boy. So parang yung sinabi sa Colossians chapter 3, verses 3 and 4. For you have died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ, who is our life, is revealed, then you also will be revealed with Him in glory.
Our old life is dead. Our new life which we live now is with Christ in God. Si Jesus na ang buhay natin.
Kung tinanggap natin ang Panginoong Jesus bilang tagapagligtas at Diyos ng ating buhay, tayo ngayon ay bago ng nilalang. Sabi nga sa Biblia, the old is gone and the new has come. If you want to see more of these inspiring stories, partner with us. Send us a message on our Facebook Messenger, The 700 Club Asia. Or you can call the number on your screen or scan the QR code.
May God bless you and keep you, and may He make His face shine upon you and give you peace.
Bye.
Nandun na sa actual. Babarilin ko na lang yung tao. Dati napakadali ko lang gawin yun eh. Parang manok lang ang buhay sa akin pag pumatay ako ng tao.
Hanggang kailan gagawin ni Boy ang hanap buhay na pumapatay ng tao?
Dito lang sa The 700 Club Asia sa pagpapatuloy ng kanyang kwento. Huwebes, alas 12 ng hating gabi sa GMA.